Naiuwi na ng twenty-third Infantry Masigasig Battalion sa tulong ng Municipal Government ng Buenavista, Agusan del Norte ang labi ng dalawang miyembro ng New People's Army o N P A sa kani-kanilang pamilya noong Pebrero dos at Pebrero kwatro para sa maayos na mabigyan ng burol at pagpapalibing. Matatandaan na ang naturang mga N P A ay napatay matapos ang naganap na engkwentro sa pagitan ng twenty-third I B at Platoon two ng Sub-Regional Centro de Gravidad S R S D G Sagay, Sub-Regional Committee three S R C three ng North Central Mindanao Regional Committee N C M R C noong Enero twenty-nine sa Buenavista, Agusan del Norte. Kaugnay nito, sinabi ni twenty-third I B Commanding Officer Lieutenant Colonel Jeffrey P. Balingao na ang pag-uwi sa naturang mga labi ay nagpapaalala na ang hidwaan sa pagitan ng pamahalaan at ng mga rebeldeng komunista ay may tao ring biktima. Aniya, nagbibigay din ito sa kahalagahan ng pagtatapos ng hidwaan at paghahanap ng mapayapang solusyon sa patuloy na kaguluhan. Dagdag pa nito na mahalaga ang pagtutulungan upang makamit ang kapayapaan at kaunlaran sa ating bansa. Napapanahong balita, serbisyo publiko para sa Pilipino. Ella Rivera, four I D News.